Limang taong gulang pa lang nang madiagnose na mayroong autism si John. Hindi niya tunay na pangalan ayon sa ina ni John na si Kathy. Naging mahirap noong una na tanggapin nila ito.
Medyo nakakalungkot, oo. Oo, kasi nung maliit naman siya, okey naman, naalagaan naman siya ng tama. But then, ah, kailangan natin maging, anong tawag dito, o panatag or ano 'to, malakas para gabayan sila, para ibigay yung needs nila. Kasi hindi naman pwede na mawalan tayo ng lakas ng loob dahil gano'n siya.
Pero sa kanyang paglaki, naging malaking hamon raw para kay John ang pakikisalamuha sa iba pang mga bata. Sa edad na pito, hirap pa rin kasi itong makapagsalita.
Nung nagka-therapy naman siya, unti-unti niyang na, na ano yung gano'ng attitude niya.
Kaya naman malaking pasasalamat niya sa hatid na pamasko ng isang grupo na kumikilala sa karapatan ng mga persons with disability. Ito ang grupong Katha, Kulay at Karamay sa kanilang taunang gift-giving. Hatid nila sa halos isang daang mga P W D na mga bata ang tsinelas, pagkain at mga kagamitan sa kanilang pag-aaral.
Kasi gusto ko Jollibee.
Napili natin sila regarding sa kanilang pangailangan. Sila yung kabilang sa mga indigent, indigent uh, family, uh, as a part of yung programa namin na maitaas, maibigyan sila ng uh, kadag- karagdagang tulong.
Ito na yung way ko para maparamdam ko na meron akong kapatid at marami palang pwedeng maging kapatid sa community. And uh, last year, uh, isa sa mga malaki din na project ng last year because we give fifty art materials and food packs sa ating mga cancer patients sa B G H, mga bata naman. And this year, uh, marami tayong tinulungan, lalo na sa ating uh, H I V program, mga children living with H I V. At ngayon nga po, uh, sa ating S P E D, with partnership with S P E D and Barangay Council and mga private business, natulungan naman natin ang, ang higit one hundred na mga children with special needs.
Ang mga ito ay hatid nila sa mga mag-aaral ng Baguio City SPED Center. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.